Hello everyone. Matagal ko na to. Ayan, nagawa ko na itong isa. Ito naman. Oh, kahit babasain. Ano lang yan, saglit lang, sisipsipin ng lupa yan. Kasi yung lupa, uhaw. Uhaw na uhaw. Tapos ito. Tapos lalagyan ko ng bubong. Lalagyan ko rin ng hapunan. Gumawa na ako nito. Ayan o.
Yes.
Ah. Di ba? Ito rin. Hindi na nag-uulan ngayon eh. Dahil siguro bear. No?
Mhm.
Ber months na. Ay, ber months na. Papasko na. Ayan. Di ba? So, ito yung day, ano nila? Tawag doon? Daydream. <laughs> Hindi.
Daydream.
Ito yung ano nila, lagakan nila kapag umaga.
Lagakan.
Kasi di pwede sa gabi dito. Hanggat bata pa sila kasi malamok. Kawawa. Kahit pa nagpapainom ka ng Pyristat, kakagatin pa rin ng lamok yung mga alaga mo ngayon. Ano lang yung pang-prevent lang ng malaria. Pero nakakagat pa rin sila ng lamok, hindi sila makatulog. Siyempre, mananamlay sila. Mamumutla. Tsaka siyempre, hindi sila makakapahinga ng mabuti. Maapektuhan ang kanilang paglaki. Kaya ito pang umaga lang yan, pang umaga. Ngayon, kukunin na natin sila para... Ito sa akin to. Yan, kasi maliliit pa naman sila eh. Ito kay Aling Mimay show to. Malalaki yun dito. Pero sabay ko na sila lalagay dyan. Lalagyan ng pagkain at inumin. Tignan natin sila dito kung anong ginagawa nila. Na-discover na nila yung kanal eh, kaya kailangan dito na lang sila gumagala. Mahirap silang paggalain doon, may kanal doon eh. Na-discover na nila na may mga kanin-kanin dyan sa kanal. Dito na muna sila. Well, kunin natin sila. Ayun oh, na-discover na nila yung kanal, ayaw nilang umalis.
Saan yung kanal?
Nilagyan ko muna ng obstacle para hindi sila makapasok.
Temporary. Yan ang magaling sa mga manok mo na. Pumapasok sa bahay dyan.
Sige, pasok na, pasok na. Hindi ka kasali. O sige, kasali ka na rin, sige.
Pasok mo na yan.
Sige. Asan yung iba? Para isang dalahan lang kayo lahat.
Isang buhatan na lang. Ayun na.
Hello? Where are you now? You know?
Chick, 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 chick.
Pero pa doon sa ilalim nagsisiesta. Busy oh. Sa akin, kay Aling Mimay.
Patingin.
Malaki. Malaki yung kanya.
O, tara na.
Yan na.
Chick, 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 chick.
Sandalahan lang kayo.
Tara na, muli na. Tara na. Tara na.
Ay, ito, mabait yun. Si ano yun eh.
Tara na. Kadin, tara na, tara na. Tara na, baby. Oo, sandali lang.
Ito, ang aking paborito.
Punta ka ng arangke. <laughs>
Oh, isa na lang daw ang kulang, sabi ng konduktor. Oh, waluhan niya, oh. Usog lang kayo. Oh. Usog lang po, oh. Kaliwat kanan niya, no?
Bayad, bumaba na yung hindi pa nagbayad.
<laughs> Oh. Dali na natin doon. Mauna muna kay Aling Mimay. Ito yung si
Hindi yan, si Jesus yan, si Jesus.
Zeus ito. Zeus. Pangalan niya Zeus. The rest, wala pa may pangalan. Ito, babae. Bangkas. Ang tawag sa amin sa Arayat, Pampanga niyan, bangkas. Ito, lalaki. Kay Aling Mimay ito, bangkas, lalaki. Yung buntot niya, oh. Yan ang buntot na lalaki. Yung may ganito. <laughs> Tapos, ito, malaki ito. Yung bas na to. Babae. Red. Ito yung pinakamalaki. Malbaro.
<laughs>
Ayan, diyan kayo. Bibigyan ko sila ng pagkain mamaya-maya.
Ito naman yung akin. O, sino? Sino mauna? Ito, malamang sa malamang babae. Ito, pero to. Ang aking paborito. Lalaki. Lalaki yan. Yan na. Yellow legs. Napakadilaw ng paa, oh. Parang paa ng ano, native.
Kataba na.
Ito, puti. Babae. 100%. Ito ay babae. Tatlo ng babae, isang lalaki. Aw. Mali, mali. Ito, mukhang babae.
Baka lalaki ba yan?
Baka. Baka lang, baka. Pero yung babae.
Last.
Babae ito. Mukhang ano, nagkamali ako dito sa isa. Ito, lalaki to. Yung yellow legs na to, lalaki. Lalaki yan. <laughs> Ano? Yeah. Sarap na sarap silang ano, nagdadasbat. <laughs> Sarap na sarap ang pagdadasbat. Nakatulog na sa kada dasbat ata. Sige, dasbat lang ng dasbat. Sige lang. <laughs>
Chismosa.
Ngayon, bigyan ko silang pagkain kasi hindi pa yung kumain eh. Dito banda.
Wala silang pakialam.
Pag nakita nila to, sigurado.
Wala. Wala.
Ah, wala.
Walang effect. Mabsila kitang.
Walang effect sa kanila.
Tapos inumin. Nilagyan ko ng hollow blocks yung inumin ayun. Para nakataas kasi para hindi nalalagyan ng ano, ng lupa pag nagkakahig sila. Ito rin yung kay Aling Mimay, ganun din. Lagyan ko rin ng hollow blocks. Yan. Oh. Ito, minom siya. Minom sila. Oh. Yan. Abot naman nila yan. Di ba? Oh, yan. Oh, nauhaw sa ano, kada dust bath. Bibigyan din ako pagkain para sila yung makakain din.
Siyempre, iba na yung pagkain nila.
Nagutom. Nagutom. Nagutom sa kaliliwaliw. Wala kanina, nagliliwaliw yan eh. Tapos, ganito gagawin ko.
Ito lang yung walang pakialam.
Meron na silang pagkain at tatabi ko lang dito. Para. Yan. Meron na silang pagkain. Inumin. Sarado ko na. Para sila ay meron ng ano, meron ng lalagyan ko sila nito. Para in case na tumindi yung araw, hindi sila mabilad. Hindi sila malalaga dyan. Meron silang magiging silungan. Oh, di ba? Although ang araw pa ganun eh. So meron naman Madre de Agua na nagsisilong sa kanila dyan. Ganon din yung kay Aling Mimay, lalagyan na natin para just in case. Yan. Sarado. Yan. So, yan ang aking sisiw episode today. <laughs> Ha? Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam!
Paalam!